Network News.
Balita sa lalawigan, negosyanteng nagpapagasolina, kritikal matapos barilin ng ama ng kanyang live-in partner sa Dinagat Province. Kasama natin sa balita si Radyoman Jerson Fuentes ng R M N Surigao.
Nagtamo ng tama ng baril ang isang negosyanteng nagpapagas sa isang gasoline station sa Barangay Santa Cruz sa San Jose, Dinagat Province. Kinikilala ang biktima na si Alan Pulancos nga nagtamo ng tama sa likod at nasa kritikal ngayon ang kalagayan. Ang tiniturong suspect ang isang Marciano Katubig Maribaw, pitungput anim na taong gulang na taga Purok uno sa Barangay Don Ruben sa nasabing lalawigan at ito ang ama ng live-in partner ng biktima. Ayon sa report ng San Jose Municipal Police Station na isa sa mga sanhi ng insidente ay ang personal na away ng dalawa na nauwi sa pamamaril. Na-recover naman sa crime scene ang empty shell ng kalibre kuwarenta y singko na baril. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng San Jose Municipal Police Station ang suspect para sa karagdagang investigasyon at nakatakdang sampahan ng kaso. Mula dito sa R M N D X R S Surigao, ito inyong Radyoman, Gerson Galotera Fuentes, TatakRMN.
R M N Network News.